Nakatry na ba kayo magkilaw ng isda na singod sini? Na naparisa nato ng ma, kuan ba, mangga. Yan o, napagkalami agad sini o dirang kanato mangga medyo yelo yelo raw. Saan kayo? Mm, nakanato ipares doon sa kinilaw idera. Ukay-ukayon dayon ba yan o, pagkalami sini kanato kinilaw. Yan o, mm, napakasarap yan. Ito, mm, mm. At hindi rin pahuli yung ating mga blue crab or lambay na kanato sinugba. Yan o, napakasarap nito. Yun, nag-aso-aso na. What's up mga kalumad? Dahil sa episode nito mga kalumad, nandito ngayon ako sa bukid. Ah. Naisipan ko pa talaga mag, ano, mag sugba-sugba at magkilaw-kilaw dito sa Kanato Buk. Bukid na gamit itong ating uh, isda at saka lalagyan natin yan ng mangga. Yan, bubutangan natin. At ito na, sinugba na natin yung mga kasag at sa kalambay. Yan, at ito na yung ating mangga na ating pinalisan ay atin ang isasagol sa Kanato kinilaw. Yan o, napakasarap dito. Ay pagka hindi pa uli at yan, lalagyan na natin ng ating suka na ang Kanato suka na pagkadaigin na katumbaw na pagkaanghang talaga. Yan o, hindi ka talaga magmamahay nito. Parang mabubungkag talaga ang bahaw nito. Ayan, mm, ano, mm, ito, napakasarap nito ang ating uh, kinilaw ngayon. Mm, ito na, oh, ating ukay-ukayin. Yan, oh, ukay-ukayin natin yan. Napakasarap nito. Ukay-ukayin, oh, napakasarap. Ang, ang tawag pino talaga na isda sa kanito sa kanami mga kalumad ay tinatawag ito ng sa kanami ay salay-salay. Yan ah. I-comment sa i-comment niyo na lang sa comment section kung anong tawag sa isda niyo na tawag ng isda sa inyo. Yan oh. Ito na, luto na yung ating uh, sinugba na salay-salay at saka kinilaw. At saka itong ating blue crab or mga lamba at saka kasag, yan na ating sinugba. Yan, napakasarap nito. Yan oh, mm, ito ra oh. Parang yelo-yelo na talaga yun, no? At ito na yung ating bahaw, nagtatagad talaga siya dahil uh, bubungkagin natin yan ngayon. At pagkatapos ay binigsian na natin kung masarap talaga, ito na, linagay na natin dito at kinumot na natin. Ayan, oh, parang nakakumot ka ng suso ng biyuda. Yan, at ating ihungit, napakasarap nito. Kain tayo mga kalumad. Yan, kain mga kalumad, kain. Napakasarap. Yan, oh, okay talaga, okay. Okay. Dahil pagkatapos ko ito mag, ano mga kalumad, pagkatapos ko dito mag uh, kilaw-kilaw, magkakain-kain dito at magtatrabaho muna ako dito sa ating uh, maliit na area at maglalampas ako. Yan oh, maglalampas. Kita nyo mga kalumad dito doon sa aking likuran yung mayroong mga niyog ay ating yan lalampasan mamaya pagkatapos natin kumain. Pasensya na mga kalumad dahil uh, wala talaga akong kaupod ngayon at ako lang talaga mag-isa, solo adventure dahil sabi ni Kanato ihimo doon. Yan oh, mm, ito pa. Pagkatapos ay ating nang bibigsian yung ating lambay, yan ay ating kakainin na pati ang pati ang kanyang palis. Yan oh. Mm. Yan oh. Mm, ating kakainin yan. Napakasarap itong ating lambay, napakataba-taba talaga yan. Yan oh. Eh, pagkatapos ay binigwasan na natin yung ating Kinilaw na salay-salay, ayan oh. At itong dabis yan oh. Sasamahan natin ng katumbaw at saka sa sibuyas, ayan oh. At ilalagay, ayan, at ating isubo, pag ihungit, apag kalami isab. Yan oh, kain mga kalumad, kain. Yan oh. Mm, kalami ay parang mabubungkag talaga siya ng bahaw sini doon. Mm, yan oh. Mm, yan mga kalumad, napakalami ay. Yan oh. Mm, pagkalami ay, bibigusan natin ating mangga. Uh, napakasarap talaga. Pag mirong ano, yung ating kinilaw na mirong mangga, napakasarap talaga yan. Di ka talaga magmamahay. Napakasarap yan. Mm, ito pa yung ating lambay. Sisipsipin natin yung taba. Mm, kain mga kalumad, kain. Napakasarap yan. Mm, napakasarap. Mm, mm. Mm, yan oh. Mm, ito oh.
At pagkatapos ko na mga kalumad, parang malapit na talaga, yan oh, ubos na talaga yan oh, yung ating sinibsiban ng ating mga kasag, yung ating kinilaw at parang hindi makanakabalus at saka yung ating bahaw.
Bye-bye mga kalumad.
Baka gusto kayo mag-like, libre naman to, at mag-share na nag-follow.
Salamat ay. Amping kamo kanunay. God bless.
Maraming